Ayun mga kalapatids, ito yung ating mga pares na may mga babies, yung mga inakay. So, yan. Tinitingnan nila kung nasan yung mga anak nila dito. <laughs> Para silang nasa lying in mga kalapatids. Yan, nasa kaya yung mga anak ko dito? Yung, sa yung mga inakay ko dito. Di ba? Yan sila. Maganda mga kalapatids na. Di ba? Mga off-color yan mga kalapatids. Ito yung ating mottled. Yan. Ito yung kanilang mga ano, inakay. Ayan. So, ayan, viewing din, tsaka pinaliguan ko itong ating uh, inakay na ating blue bar tsaka blue check. Ayan. Tapos meron tayo nasa doon, mga nakapaligo din. Ayan. Hindi ko pa napapatuka, pinaliguan ko lang muna. Tapos meron tayo dito sa kulungan, tatlo, naglilimlim. Yung pares niya naka, uh, pinaliguan ko, tapos yun nandito naglilimlim din. Ayan. Kita ba? Ayan. Lilimlim. Ito, papisa na yan. Pipisahin ngayon o alam ko pisa na dapat yan. Ating uh, baldado. Ayan. <laughs> Yari sa'yo. Ganda na upo mo ah. Ayan. Tapos ito yung ating, yep, yung nanay nga ng blue bar tsaka checkered. Tapos may isang pares tayo doon. Tapos ayun, yung ating, yung nakikikain dito na ayaw magpadagit. Ayan. Puro kalamon dito, hindi ka nagpapakuha. Yan.